Paano mahalin ang sarili? Well, i-treat mo ang sarili mo bilang ikaw. Kumain ka ng masarap as long as na ito ay pinaghirapan mo. Huwag mong sanayin ang sarili mo na iasa ang sarili mo sa iba. Ang tawag doon, pagmamahal sa sarili. Huwag mong iasa ang kakainin mo sa iba. Paghirapan mo. Kumain ka ng masarap kasi pinaghirapan mo to. Huwag mong tipirin ang sarili mo pagdating sa pagkain kasi yan lang ang magpapalakas sa'yo. Ang pagkain ng masarap, ang reflection ng sarili mo. Na hindi ka tamad, kaya ka nakakakain ng masarap. Magluto ka ng masarap kung marunong ka at pakainin mo ang sarili mo. Katulad ng sinabi ko, ang kakainin mo ay huwag mong iaasa sa iba. Kaya nga nagpapagod ka, di ba? Kaya minsan nakakainis yung mga tao na yung kakainin nila iniaasa sa iba. Gusto nila ng masarap, pero ayaw nilang magpagod. Ayaw nilang magbanat ng buto. Sila ba yung taong asa lang ng asa sa pinagpaguran ng iba? At pag hindi mo napagbigyan, galit na galit sila sa'yo.
Kung mahal mo rin ang sarili mo, iwasan mo ang mga toxic na tao na lahat na lang nakikita sa'yo. Mo silang pansinin, itsipwera mo sila sa buhay mo. Matuto kang talikuran ang mga ganong uri ng tao. Lalong-lalo na yung mga tao na walang ibang nakikita kundi ang kapintasan mo. Pag nagawa mo yon, ang tawag doon, pagmamahal sa sarili.
At isa pa, kung mahal mo talaga ang sarili mo, you have to learn to be comfortable being with yourself. Kinakailangan ikaw mismo komportable ka sa sarili mo. Fall in love with yourself. Bakit? Mas madali kasi tayong mahulog sa iba, pero ang sarili natin, hindi natin kayang mahalin. Mas minamahal kasi natin ang iba. Doon na tayo natuto, doon na tayo nasanay na mas mahal natin ang iba kaysa mahalin natin ang ating sarili. So, bago natin mahalin ang iba, kinakailangan mahalin natin ang ating mga sarili. Bakit? Paano natin maipapakita ang pagmamahal sa iba kung ang ating sarili ay hindi natin kayang mahalin? Pag nagawa nating mahalin ang ating sarili, mas madali tayong mahalin ang iba. Bakit? Nakikita nila ang ating worth, ang ating pagpapahalaga sa ating sarili.
Kaya, bago natin mahalin ang iba, unahin natin ang ating sarili. Mahalin natin una ang ating sarili. Ang tawag kasi doon, self-worth. Kasi sa pamamagitan nun, makakabuo tayo ng tiwala sa ating sarili. Isa pa, kung wala kasi tayong tiwala sa ating sarili, hindi rin tayo matututong magtiwala sa iba. So yun yun. Alam niyo ba, pag mahal niyo ang inyong sarili, pag mahal natin ang ating mga sarili, mas magiging tayong masaya, mas magiging positibo ang ating buhay na harapin ang lahat ng hamon ng laban na ating kaharapin sa ating buhay. Mas matututunan din nating alagaan ng tama ang ating mga sarili. Tigilan din nating ikumpara ang ating mga sarili sa iba. Lagi nating tandaan, iba tayo sa kanila. At wag rin nating papayagan na ikumpara tayo sa iba. Dahil we have our individual differences. Kasi ang iba sanay na sanay na ikukumpara tayo sa ating kapwa. Huwag nating hahayaang ganun. Ipakita natin ang ating pagkakaiba. Ipakita natin ang ating mga talento na iba sa ikinukumpara nila para sa atin. Ang tawag doon, pagmamahal sa sarili. Yung kaya nating ipagtanggol ang ating sarili. Yung hindi tayo nagpapaapak sa iba dahil hindi tayo nang-aapak ng iba. Huwag rin natin laging iisipin kung ano ang sasabihin ng ibang tao para sa atin. Ang lagi nating iisipin ay kung ano ang dapat nating gawing tama para may magawa tayong tama sa ating kapwa. At ang panghuli, kung paano natin dapat mahalin ang ating sarili, paano natin maipakita na mahal natin ang ating sarili, ang magtiwala tayo sa ating Poong Maykapal. Dahil siya ang nagbibigay ng lahat ng lakas at tibay ng loob para ipaglaban natin ang ating mga sarili at lalo nating mahalin ang ating mga sarili. Yun lamang. See you next time!